Hi guys! At dahil day off natin sa trabaho, ito na naman yung mga ganap natin dito sa loob ng bahay. Bale, kauuwi ko nga lang galing sa grocery, kaya inaayos ko pa yung mga aking mga pinamili. At sa tuwing day off ko nga ng trabaho, ito yung lagi kong ganap dito sa bahay, kundi magluto, maggrocery, ayan, magluto, kumain, maggrocery, matutulog. Yun lang guys, yung paulit-ulit na routine natin dito sa bahay. At dahil panggabi nga ang trabaho natin dito sa Canada, gusto ko tuwing day off ko ay lagi akong natutulog. 5 days straight o 5 overnights yung trabaho ko, tapos 2 days na day off. So yun, sa tuwing day off ko, ayan ang mga gagawin natin sa bahay: magluluto, kakain, grocery at tutulog. At for today's video nga pala guys, ayan, naparami na naman ako ng kwento sa inyo, ay magluluto tayo ng ginataang hipon at alimasag na may kalabasa at sitaw. So ayan guys, matagal-tagal na nga rin ako hindi nakakain ng ginataang hipon. So ayan guys, napag-isipan kong bumili nito sa grocery at may nakita nga rin akong frozen na alimasag. So ayan, bumili na nga rin ako. Ayan, at hindi ko na nga naipakita sa inyo yung mga paghihiwa ko ng mga gulay at syempre kabisadong kabisado nyo na yung pagluluto ng ganitong mga klase ng ulam kaya hindi ko na nga ito pinakita. Ito guys, nililinis ko nga yung mga hipon na binili namin noon sa T&T. Ayan, at tinatanggalan ko rin siya ng bituka dahil kung hindi mo tatanggalin yan, minsan mga maitim nga talaga yung bituka ng mga hipon kaya kailangan natin yung tusukin ng toothpick tapos hilain natin ito. So ayan guys, mag-init na tayo ng kawali. Ayan, gusto ko kasi guys, ginigisa ko pa yung bawang, sibuyas, tsaka yung luya. Ayan, para lumabas yung katas niya bago natin ito lagyan ng gata. Kasi yung iba guys, eh, bali pinapakulo nila yung gata tapos ilalagay nila yung bawang, sibuyas, luya, ganyan. Pero sa akin guys, ganun yung aking ginagawa. So ayan, habang pinapakulo ko yung aking gata ay ayusin ko nga rin muna itong mga prutas namin dito sa fridge. So ayan na nga guys, kumulo na. Ayan, hulog-hulog na nga rin natin. O ayan, diba, tansya-tansya lang ang ating pagluluto dito sa bahay. Ayan yung ating mga alimasag. Ayan, na-miss ko talaga yung mga seafoods dyan sa atin sa Pilipinas dahil sobrang sarap at sobrang fresh talaga. Dito kasi sa Canada, naku, sobrang dami nga, pero karamihan din naman sa mga seafoods dito ay mga frozen. So ayan guys, malapit na ngang maluto at kakain na nga rin tayo dahil may bisita nga rin ako ngayong araw kaya ipapatikim ko rin sa kanya itong ating ginataang seafoods.
Ayan, at kain na nga rin tayo guys. So tignan nyo nga yung ating napakalaking sili dyan. Ayan, jalapeno na sili ang nilagay ko dyan guys dahil wala kaming siling haba na nabibili nga dito sa Canada. Bali, yung sili na yan ay binili ko nga sa may T&T dito. So ayan, kain na tayo ng ating alimasag. Mas masarap talaga yung alimasag dyan sa Pilipinas guys. Miss na miss ko. Alam nyo ba, nung umuwi nga ako dyan sa Pilipinas, sobrang dami kong kinain ganyang alimasag. Yung tawag nga sa amin sa Pangasinan is galuway. Ayan. So nahuhuli yun nga sa dagat. At pagkatapos natin kumain, ayan, magluluto na naman tayo ng bilo-bilo. So ayan guys, pinabilog ko lahat yan kay nanay. At ayan na, ilalagay na natin dahil kumukulo na nga yung ating gata.
Bali, langka, kamote, saging na saba, at yung shredded na coconut yung nilagay natin. Wala kasi tayong nabiling yung violet na gabi, ano ba yun, violet na kamote. Kaya ganyan nga yung kulay niya, guys. Hindi ko siya <laughs> masyadong nagustuhan dahil hindi siya kulay violet. So ayan, hindi na tayo naglagay dyan ng sago. So ayan, nung naluto na, kain-kain na ulit tayo. O di ba guys, sabi ko sa inyo kapag ka day off ko talagang ganyan lang talaga yung ginagawa natin dito sa Canada. Limang beses magtatrabaho, dalawang beses magde-day off. Pagdating ng day off, puro kain luto lang. So ayan lang naman talaga guys yung mga routine natin. At syempre pagkatapos naman natin kumain ng bilo-bilo, ayan, sinipag na naman tayo, gagawa ulit tayo ng lumpiang gulay. So ayun, o di ba guys, sobrang sipag natin. So tanghalian, merienda, tapos ayan naman guys, kakainin natin ng dinner. So ayan, gisa-gisa lang yan guys, i-half cook lang natin. Ang sekreto dyan guys is syempre yung pampalasa na gagamitin natin dyan sa ating lumpiang gulay. So ayan, at nang malamig-lamig na nga yung ating ginisa, umpisa na rin natin itong balutin. O di ba guys, <laughs> sobrang bilis nating magluto ngayong araw. Napaka-productive talaga ng ating day off. Sulit na sulit talaga ang day off ko guys. Ganito talaga ang ating ginagawa. So ayan, masipag tayong magluto, pero kapag ka may pasok talaga naman ako guys, ay talagang wala. Tamad na tamad talaga akong magluto. So ayan na siya guys, nagba-brown brown na siya.
So ayan, kakain na nga ulit tayo ng ating nilutong lumpiang gulay. Ayan, lumpiang toge. Ayan, lumpiang toge pala yan guys, dahil nilagyan ko siya ng toge, tapos turnip, tapos green beans or yung parang Baguio beans. O ayan ang nilagay natin, carrots, repolyo, tapos yung mga pampalasa. So ayan, sobrang sarap niyan guys, lalo na kapag maanghang talaga yung suka na pinagsasawsawan mo. So ayan, o di ba, na-share ko lang yung ating ganap ngayong araw dito sa Canada. So sa mga hindi pa nakakapag-follow dyan sa ating Facebook page, huwag niyo kalimutang i-follow, i-like and share. At maraming maraming salamat. Have a nice day guys. Bye!